Samantala, nagpapasalamat ang aktor, model at singer na si Daniel Padilla na patuloy ang pagtabo niya sa takilya. Ngayong taon, inamin ni Daniel na sobrang busy niya dahil sa kabi-kabilang commitment sa kanyang negosyo, endorsement projects, katulad nga nitong isang coffee shop brand na isang contract renewal.
Branding, operations, yun lang naman yun eh. Pagiging hands-on lang dahil syempre, your business, uh, para sa akin kasi is a reflection of who you are, right? So, yun, yun lang naman sa akin. So, pag wala akong taping, talagang I make time na talagang daanan lahat ng mga nangyayari.
May mga pelikula din umano siyang inaasikaso at pinagpipiliang gawin. Mas focus muna siya sa sarili niya lalo na thirty years old na siya.
I think that parang best gift ng ano yun, ngayon thirty na ako. Talaga? Tsaka sakto eh, yeah, thirtieth birthday ko. So, yeah, bucket list yun sa akin.
Bukod dito, namimiss na din umano ni D J ang recording scene at uh, naghahanda na din umano siya sa muling pagbabalik dito.